Halloween, gabi kung saan ang ating mga muka nakatago sa maskara. Sa paglipas ng panahon, kabi-kabilang Halloween party at trick or treats na rin ang meron tayo dito. Para sa karamihan, panahon man ng katatakutan ay masaya at ligtas naman ito. Ngunit para sa ilan, naging panahon ito ng nakakakilabot na mga pangyayari. Hindi ito tungkol sa mga multo o halimaw, ito'y tungkol sa mga totoong pangyayari na talaga namang nakakakilabot, na siyang nagpapalabo ng linya sa pagitan ng nakakatakot na maskara at totoong horror. Halloween ng 1974, sinamahan ni Ronald O'Brien ang dalawa niyang anak para mag-trick or treat sa kanilang lugar sa Pasadena, Texas. Kasama nila ang kanilang kapitbahay at ang dalawang anak nito. Pinuntahan nila ang isang bahay ngunit walang sumasagot. Nainip ang mga bata kaya't nagtungo na lamang sa ibang bahay na iwan si O'Brien. Di kalaunan, nakasunod siya sa mga bata at sinabi may nagbigay ng 5 pixie sticks sa bahay kung saan siya naiwan. Pagkatapos ng trick or treat, binigay niya ang 2 pixie sticks sa dalawang anak ng kanyang kapitbahay at dalawa din sa kanyang mga anak na si Timothy at Elizabeth. Ang natirang isa binigay niya sa 10 taong gulang na batang nakilala niya sa simbahan. Bago matulog, gustong kumain ng candy ni Timothy mula sa kanyang nakolekta sa trick or treat. At ayon kay O'Brien, pixie sticks ang pinili nitong kainin. Pagkakain ng candy, nagreklamo si Timothy na mapait ito. Tapos sumakit ang tiyan, nagsuka at kinumbulsyon. Si Timothy O'Brien namatay habang papunta sa ospital, wala pang isang oras matapos niyang kainin ng candy. Nagdulot ng takot sa komunidad ang pagkamatay ni Timothy. Binigay ng mga magulang ang mga candy na kolekta ng mga bata sa pulis sa takot na maaaring may lason ng mga ito. Sa autopsy na pag-alaman ng pixie sticks na kinain ni Timothy, may fatal dose ng potassium cyanide. Na-recover ang apat pang pixie sticks na sa kabutihang palad ay hindi kinain ng apat pang mga bata. Sa investigasyon, lumalabas sa binuksan ng pixie sticks, pinalitan ng cyanide at sinarhan muli gamit ang stapler. Ang bahay kung saan nakuha ni O'Brien ang candy, pagmamay-ari ni Courtney Melvin, isang air traffic controller. Ngunit hindi siya naging suspect dahil nasa 200 witnesses ang nagpatunay na nasa trabaho siya ng mga oras na yon. At dyan nagsimulang nabuksan sa investigasyon ang nakakakilabot na katotohanan. Lumalabas na baon sa utang si O'Brien, lagpas $100,000 Palipat-lipat ng trabaho, ang sasakyan hindi nababayaran, loan sa bangko hindi mabayaran, foreclosure na rin ang bahay. Lalasunin pala ni Ronald O'Brien ang kanyang mga anak para makolekta ang life insurance sa mga ito. At si Timothy lamang ang naging kaisa-isang biktima. Sa pangyayaring ito, naging kilala siya bilang The Candyman at The Man Who Killed Halloween. At kaya niya binigay ang candy sa iba pang mga bata ay para sana mapagtakpan ang pinlano niyang krimen. October 31, 1979, galing sa isang Halloween party sa Sunland, Tujunga, si Shirley Ledford. Nakatayo siya sa isang gasoline station nang dumating ang isang van. Lula nito ang dalawang lalaki, si Lawrence Bittaker at Roy Norris. Inalok nilang ihatid si Ledford na tinanggap naman ng babae dahil nakilala niya si Bittaker na madalas kumain sa McDonald's kung saan part-time waitress si Ledford. Si Bittaker ang nagmamaneho at dinala niya ang van sa isang secluded na daan. Doon naglabas ng patalim si Norris, tinali ang babae, tinakpan ng tape ang bibig. Hindi naging maganda ang Halloween ni Ledford dahil ang dalawang lalaking ito ay ang kilalang The Toolbox Killers. Ang duo na kumukuha ng mga babaeng hitchhikers noong 1970s at tinotorture ang mga ito gamit ang mga tools sa isang toolbox. Sa likod ng van, tinorture at ginahasa si Ledford ng mga toolbox killers. Pagkatapos ng 2 oras, pinatay si Ledford gamit ang hanger sa kanyang leeg. Tapos ay tinapon ang katawan sa harap ng isang random na bahay sa Sunland. Si Ledford ang naging huling biktima ng The Toolbox Killers. November 20, 1979, naaresto ang dalawa dahil sa panggagahasa nila sa nauna pang biktima na si Robin Robeck. March 18, 1980, nag-plead ng guilty si Norris. Ang trial ni Bittaker nagsimula naman noong January 19, 1981. At ang star witness laban sa kanya, ang kanyang partner sa krimen na si Roy Norris. Halloween ng 1981 sa isang apartment sa Manhattan, pinatay ang isang photographer na si Ronald Sisman at isang Smith College student na si Elizabeth Plasman. Matindi ang bugbog sa katawan ng dalawa, ang mga identification kinuha, hinalughog ang apartment, tig-isang tama ng baril sa likod ng ulo, malapitang binaril. Ang krimen nakakakilabot, ngunit nakakadagdag sa misteryo na bago pa man mangyari ang krimeng ito, isang serial killer ang nagsabing mangyayari ito.
David Richard Berkowitz, kilala bilang The Son of Sam at The 44 Caliber Killer, isang American serial killer na umaming guilty sa pamamaril ng 8 tao sa New York mula July 1976 hanggang July 1977. Habang nasa kulungan, na-anticipate niya ang mangyayaring krimen sa Halloween, ang pagpatay kay Ronald Sisman at Elizabeth Plassman. Kaya't paano niya nalamang mangyayari ang krimeng ito? Ayon kay Berkowitz, hindi siya nag-iisa sa mga krimeng ginawa. Miyembro daw siya ng isang evil religion at si Sisman may video daw ng pagbaril sa isa sa mga biktima kaya't pinatay ito para mapagtakpan ng salarin na miyembro din ng kanilang relihiyon. Hanggang sa ngayon, ang kaso ng pagpatay kay Sisman at Plassman sa gabi ng Halloween nananatiling unsolved. 2014 sa Farmingdale, New York. Naghahanda ang mga tao sa Halloween, kanya-kanyang nakakatakot na dekorasyon. Isang lalaki hinila ang isang katawan na pinugutan ng ulo, nilagay sa gitna ng daan at ang ulo sinipa sa kabilang side ng daan. Para sa mga kapitbahay, tila makatotohanan ata ang prank na ito para sa Halloween. Maraming nakakita at inisip na makatotohanan ng Halloween decoration na ito. Di nagtagal, unti-unting napagtanto ng mga nakasaksi na hindi pala ito dekorasyon. Totoong tao ang nakahandusay sa daan. Ang biktima ay si Patricia Ward, pinatay at pinugutan ng kanyang anak na si Derek Ward. Ayon sa mga kamag-anak, ilang taon nang nakikipaglaban si Derek sa mental illness at na-discharge mula sa psychiatric hospital 2 buwan lamang bago ang insidente. 25 minuto pagkatapos patayin ng kanyang ina, si Derek nagpakamatay, nagpasagasa sa isang train malapit sa Penn Station. October 31, 1977, ang isang taong gulang na si Nima Louise Carter nawala sa kanyang duyan. Ang lahat ng bintana at pintuan sa kanyang kwarto ay walang ebidensya ng forced entry kaya't pinaniniwalaan salarin, nagtago lamang sa closet. Isang buwan na lumipas, nakita si Nima, wala ng buhay. Nakalagay sa loob ng isang refrigerator sa isang abandonadong bahay sa area. Naging mas kakilakilabot ang kaso dahil 3 taon bago ang kaso ni Nima, may similar na insidente ang nangyari. Sa parehas na taon, isang 3-year-old twins na babae ang nawala. Inakit sila palabas ng bahay, kinidnap at kinulong sa loob ng refrigerator. Pagkalipas ng 2 araw ay nakita sila, ngunit isa lamang sa kambal ang nabuhay, si Tina Carpenter. Siya ang nagturo na ang salarin ay ang kanilang babysitter na si Jacqueline Robidoux.
Ngunit dahil sa kakulangan ng physical evidence at sa sobrang bata pa ng biktima, hindi na-convict si Robideau. At sa muli naging suspect muli siya sa kaso ni Nima dahil siya din ang babysitter nito. At dahil sa walang ebidensya, hindi pa rin siya naaresto. Ilang taon na lumipas, nakabuo ng mas malakas na kaso ang prosecutor laban kay Robideau. Lagpas 75 witnesses na nadagdag, nakasuhan at nakulong dahil sa pagpatay sa isa sa mga kambal. Ngunit hindi kailanman umamin sa pagpatay kay Nima. Yan ang mga nakakakilabot at trahedya na ginawang isang bangungot ang Halloween. Mga pangyayaring nagpapalabo ng linya sa pagitan ng trick or treat at totoong katatakutan. Ang mga real life horrors na ito nagpapaalala sa atin na sa Halloween, hindi lahat ng halimaw ay nakamaskara. Na-enjoy mo ba ang video? Tulungan si Random Pinas, i-like ang video at mag-comment kahit isang emoticon lang. Masaya na ako. Makakatulong ito sa paglago ng channel at maaabot ang mas maraming tao na tulad mo. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa Random Pinas.